Bababad mo yan? Sibuyas.
Babay, bababad.
Hmm. Yan. Tapos babaran ng downy.
Welcome to my vlog, it's never what you blow, never what you clap, planks, never what you clap.
Step by step. Lalagay.
Pagkatapos mo magbanlaw, ilalagay mo din yung downy at ilalagay mo din yung damit, shirt, at hindi mo na
Hmm. Haluin para
para yung yung bango niya
yung bango, oh, pumulupot sa ano.
umobserve. Yan. Ayan guys.
Sana maka-monetize na kami. <laughs> Kasi matagal na kami <laughs> nagkakapira. Kailan kaya kami makakapira? Ako'y.
Malay mo, bumiral to.
<laughs> Hindi, wala natin. Bumayroon na itong video. Baka mag-click, ano?
Hmm.
Baka mag-boom. Ganyan pala paggagawa mo, pagkuku. Pakusot.
Kinukusot yan para buti yung
Hmm. Para dumikit yung amoy.
para yung amoy dumikit sa mga damit at shirt.
Yung timasa at saka pang lakad ang, ang, ang nalaban mo.
Yan guys.
Ganyan lang yan. Ang pag
Yan ang pagbabanlaw.
banlaw pala, oh, hindi paglala, pagbabanlaw.
Para dumikit yung bango.
Ganyan lang yan. So, obserbarin mo. So, ganyan. So, very basic. Yan. Habang nano, nakikinig ng T V, <laughs>
Down, down, there is never what you blow, it's never what you can never.
Matagal na yan, mga ilang minuto pababad.
Madali lang yan kasi hindi yan pwede matagal kasi mapupunit.
Ah, bakit? Yung iba, yung iba nilalagay nila isang araw.
Mapup hindi, mapupunit yung damit mo.
Ah, mapunit. Kailangan talaga iba na agad. Iba yung thirty minutes.
Hindi. Kasi yung damit mo
Hmm, ganun pala yan.
dumudumog.
Dumudumog. <laughs> Hindi ata. Ano, ano yung puthaw?
Nadumog, nadumog yung damit mo dahil sa sobrang,
Sa English ng dumog. Bibrik.
hindi ko alam.
Nagbibrik ata. Broken. Dumog eh. So, ganyan pala yan. Ganyan pala. So, so yan yung salawal niya. Yan yung mabigat. Ito. So, dapat, ano yan, dapat malinis. So, itong, itong kuha namin, uh, araw-araw na gawain ni Makoy. Uh, do it yourself, D I Y. By Makoy. Ganyan lang yan. Napaka-basic lang ang paglaba. So, yan lang ko yung hindi mga ilang damit yan. Mga sampo.
Mga sampu, masyado.
Sampo o labing lima.
Sobra sa sampu.
Hmm, mga ganyan. So, sabi ni Makoy, sobra sampo. So, yan yung ano. Makikita niyo maraming nilaban niya. So, napaka ano talaga. Ganyan yung mga ano namin, araw-araw na gawain. Siya nagluluto, naglalaba, naghuhugas, naglilinis.
Ayan guys, tapos na tayo.
Okay, so good luck guys. Babu.